Hello, karon magbuhat na pud tag leche flan nga naay cream cheese. Simple ra kaayo ni siya. Siyempre, matik na din na ang una natong buhaton kay magcaramelize gyud ta og sugar. Tunawon lang nato na until mag golden brown, then i-set aside. Nya kay leche flan cream cheese man ang atong buhaton, mao na kailangan nato aning Philadelphia nga cream cheese. Pero pwede ra pud bisag unsa nga brand sa inyong cream cheese, guys. Ang importante inyo nang kaunon. I-beat lang nato na siya until malusin og dahan-dahan natong ibutang ang itlog. I-mix lang nato na siya og tarong ayha nato ibutang ang evap. Duha ka evap ug duha ka condensed milk ang akong gamit ani, guys, kay tulo ka buok nga pan ang atong buhaton. Kay kung isa ra ka pan ang atong buhaton, mahurot ra siguro og tilaw sa mga buing. Kay first time lang po daw nila makatilaw nga naay cream cheese ang leche flan. I-mix lang nato na siya mga three minutes ug ibutang dayon nato na siya diretso sa atong llanera. Ug salaod gyud nato na siya, guys, kay dili gyud nato na malikayan nga walay lumps. Ug para hamis gyud kaayo ang atong leche flan. Bunan lang nato na siya og foil ug butangan lang nato na siya og tubig kay wala man tay steamer diri oy. I-bake lang nato na siya sa one hundred fifty degrees Celsius mga thirty-five minutes. Tura ay mauna din na siya tong cream cheese leche flan. Grabe kalamiana oy, nya gwapa gyud kay tan-awon. Hamis man kaayo pagkabuhat o hamis pa gyud na sa imong nawong. Kaon na dong.
Oh, nami! Panalo, panalo! Ang sarap! Ah, ang sarap talaga!